Sa tuwing nakakaranas tayo ng matinding pag-ulan dito sa Pilipinas, inaasahan na natin na ang kasunod nito ay pagbaha. Hindi nga naman talaga maiiwasan ang mga natural na kalamidad, ngunit may mga pagkakataong nakakaranas tayo ng matinding epekto nito dahil na rin sa ating sariling kapabayaan. Kabilang na nga rito ang pagtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar na nagiging dahilan din ng pagbara sa mga daluyan ng tubig at kanal. Ngunit ibahin natin sa bansang Japan, kung saan kahit anumang nararanasang kalamidad ng mga residente ay kahanga-hanga pa rin ang pagpapanatili ng kalinisan roon. Sa katunayan, ang kanilang malilinis na kanal ay pinamamahayan ng mga makukulay na isda na kung tawagin ay koi fish. Imbes na mga basura na sumasabay sa daloy ng tubig, makukulay na koi fish ang naninirahan sa mga pasilyo at kanal sa tinaguriang Land of the Cherry Blossom. Tulad ng iba pang syudad sa Japan, ang Shimabara, kung saan matatagpuan ang Kyushu Island, ay naging kilala bilang tahanan ng daang-daang koi fish na makikita sa drainage channels ng mga lansangan doon. Sa sobrang linis at linaw ng tubig kanal ay hindi ipinagbawal ang paglalagay ng isda sa lugar at pinahihintulutan din ng mga bisita na pakainin ang mga koi fish. Bukod sa pagbibigay kulay ng mga ito sa paligid, nakakatulong din kasi ang mga isdang ito bilang pantanggal stress sa mga taong natutuwang pagmasdan ang kanilang paglangoy. Para sa Dagdag Kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.